Halika kayo guys, magluto tayo ng sinabawan na isda. Ang ginamit kong isda ay ray. Kasi mas masarap humigop ng sabaw pag medyo malamig ang panahon. So ayan, nilagyan ko na ng tubig at uh, tiningnan ko para ano lang, underestimate, estimation. And then lagyan natin ng asin. At isunod na natin ang ating kamatis at green onion. At iyon ay pakuluan natin. Lagyan natin ng takip hanggang sa maluto ng ilang minutes bago natin idagdag yung ating isda. So ayan, medyo okay na yung ating kamatis at green onions. So pwede na natin ilagay yung ating isda. Ayan, ang ginamit ko nga ay ray, yung parang uh, abaniko, hinati-hati ko na. Uh, masarap kasi yan ang sabaw, kahit anong luto ang gawin mo dyan, pwede mong ipreto, pwede mo lang uh, iluto sa butter. Masarap na klaseng isda, kaya prepared ko na lagyan ng sabaw. Mahilig kami magsabaw. Kaya ayan, lagyan natin ulit ng takip at pakuluin hanggang sa maging ready. At bago natin idagdag yung ating spinach para mayroon namang green. Kailangan kasi yung sabaw natin ay may kulay, mayroong green always, may kaunting vegetables para naman maging balance. So iyan ang aking system sa pagluluto. Kahit sa mga chicken, karne or fish, always nilalagyan ko ng gulay. Hindi ako nagasabaw na walang gulay kasi kailangan ng katawan natin yan. Nakakatulong yan sa atin. Uh, lalo na yung mga green vegetables. So, favorite ko yan. At pagkatapos niyan ay lagyan natin ulit ng takip, pakuluin hanggang maging ready ang ating spinach. Ayan, inaayos ko pa kasi lumalabas. <laughs> Kailangan lagyan ng takip, mga two minutes lang yan. Okay na. Ayan guys, tingnan ninyo. Ready na oh. Nilagyan ko rin yan ng uh, pangpaasim na mamasita kasi wala akong magic sarap. <laughs> Mamasita na lang ang aking ginagamit. Pero masarap talaga ang sabaw niya na ayan. So dahan-dahan lang ang aking paghalo, gawa ng ayaw ko na madurog yung aking isda. Actually, hindi naman basta-basta magdurog itong mga klaseng isda. Masarap kasi. Yummy, yummy.
Ayan guys. But uh, pinakuluan ko pa rin yan ng mga two minutes bago talaga uh, the final, final destination ng aking uh, sabaw. Ayan, nag-thumbs up na si chef. It means pwede na. Pero pakuluan ko muna ng another two minutes. So, ayan, ready na guys. Pwede na tayong magmukbang-mukbang. Kanin na lang ang kulang. So, napakasarap. At maasim kasi. Gusto ko medyo maasim. So, okay-okay lang yung asin niya, uh, yung asim niya. Ayan, yung taste natin, okay din. Ayan. So, nakaka-enjoy kasi tingnan yung ganitong klaseng pagkain. At ayan, duman ako sa shop kanina. Mayroon ako nakita na naman mga dessert. Ayan, ging-enjoy. Gin-include ko na lang yung aking mga activities noon para naman madagdagan. At Sunday, yan ang lunch namin sa labas. Yung uh, shrimp tempura at uh, chicken mushroom tempura, at ang drinks namin ay green tea. At yung aming main course ay uh, ramen soup na may itlog at chicken, at yung isa ay with pork naman. Para malaman natin kung ano ang difference or saan ang mas masarap sa dalawang klase na yang soup. So nag-enjoy naman kasi kasi more than enough naman sa amin. At in the night, nagluto ako ng aming hapunan. Ayan, mayroon akong konting hipon at saka yung sausage. At ang gulay ko ay boiled broccoli. So, kailangan kasi kung ako magluto always with some vegetables na partner. Of course, kasama niyan ay rice. So, ayan. At gin-include ko na rin yung aming breakfast. Last breakfast namin doon sa Belmont Hotel sa Pilipinas. Para makikita naman ninyo at napakasarap ng kanilang sandwich. So actually two times kami nga nag-order na pagkatapos ng breakfast na masyal, at ayan, binalikan ko na naman itong amazing art. Napaka-talented ng gumawa ng art na ito. At ayan, gin-include ko na rin yung aking mga supporters, solid supporters. Thank you so much.